Ilang tulog na lang, Pasko na! At ang isa sa pinakamakabuluhang simbolo ng Pasko ay ang Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay isang malalim na tradisyon ng mga Pilipino na mula pa sa mga Kastila. Ang mga deboto ay gigising ng madaling araw para sumimba ng siyam na sunod-sunod na araw bago ang Pasko. Paraan ito ng paghahanda ng sarili para sa selebrasyon ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Kasama sa tradisyon yung pagkain ng mga kakanin matapos yung simba. May naghihintay na bagong luto na suman, bibingka, puto bongbong, at mainit na tsokolate. Parang incentive sa paggising ng maaga. Mahalagang bahagi na ng selebrasyon ng Kapaskuhan ang simbang gabi. Pagkakataon natin to para maipahayag ang ating kagalakan sa pagdating ng ating Mesiyas. Katulad ng kagalakan ng mga tapat na Hudyo nang marinig nila ang pahayag ng propeta ayon sa Gospel according to Matthew. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which means God with us. Sa pagdalo natin ng simbang gabi, nawa maging buhay sa ating puso ang pasasalamat sa pagdating ng ating Panginoong Hesus na tagapagligtas ng sanlibutan. Pray tayo. Lord, purihin ka sa pag-asa na binigay mo sa mundo nang pinanganak ang aming Panginoong Hesus. Nawa sa pagdalo namin sa simbang gabi, maipahayag namin sa iyo ang aming pasasalamat. Binabalik namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.